Gawa akong atsara, guys, oh.
Ako sa inting.
What's up dyan sa mga marunong nito? Ako kumakain nito. Yan, oh. Huwag mo yan, dito, diyan ko ilagay yun.
Oo, inayos ko muna.
Bango, guys, oh. Oh. Mikos-mikos natin, guys, para mahalo ang ano. Atsara ni Binoy. Tikman natin, guys, kung anong lasa. Oh.
Dinagdagan mo na itong asukal.
Talap. Ubos naman bahaw nito.
Bigyan nyo ba din eh? Bigyan nyo ba din eh?